Uh, may katanungan po ako tungkol sa John chapter eight verse forty. Kasi yan kasi ang tinanong sa akin sa mga kapatid nating Iglesia ni CRISTO na na hindi daw Diyos si Jesus Christ. So ano po pa ang ibig sabihin niyan? And then hindi at hindi lang yung Juan Kapitulo eight versikulo forty. Um, Juan Kapitulo labing-siyete versikulo three. So and then yung First Timothy chapter two verse five. So yan po ang katanungan ko tungkol sa tungkol diyan.
Okay, pakibasa muna sa ginamit niya na talata yung una. Bro.
Ang John chapter eight verse forty, sinasabi ko lang ang katotohanang narinig ko mula sa Diyos. Ngunit pinagsisikapan ninyong ako'y patayin. Hindi ganoon ang ginawa ni Abraham.
Una, ang argumento kasi nila diyan na dahil sinabi ng ating Panginoong Hesus na uh, pinagsisikapan ninyo akong patayin na tao, may nabasa diyang tao, therefore ang ating Panginoong Hesus ay hindi Diyos.
Yes po.
Mali. Kaya nga, sinabing nagkatawang tao, di naman tayo tutol sa simbahang Katoliko na ang ating Panginoong Hesus ay tunay na tao. Bakit? Dahil ang ating aral, hypostatic union, tunay na Diyos at tunay na tao. Tanong, may mabasa ba sa Biblia na ang ating Panginoong Hesus ay tunay na Diyos at tunay na tao? Dahil gusto sila letra por letra. Ito, babasahin natin. Dahil, di po ba, napansin niyo mga kapatid, pag sila mangaral, gagamit sila ng iba't ibang mga salin ng Biblia. Bakit nagkatawang tao at tinatawag siya ng tao? Eh, ginamit pa natin ang Biblia na Vulgata Sacra Biblia sa Juan Kapitulo uno, versikulo uno. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Nasa simula ay ang verbo, at ang verbo ay nagkatawang tao. Malinaw yan. Uh, naging tao. Kung tingnan natin ang mabasa sa Biblia, itong salin na Contemporary English Version. Ito kasi ang mabasa. There is only one God, and Christ Jesus is the only one who can bring us to God. Jesus was truly human, and He gave Himself to rescue all of us. Kaya, Kung mabasa nila dito, Jesus was truly human, abay, hihinto lamang sila dito. Eh, at may konklusyon na because mabasa, Jesus was truly human, hindi siya tunay na Diyos. Ano ang sabi sa Philippians chapter two verse six sa contemporary na palagi nilang ginagamit? Christ was truly God, but He did not try to remain equal with God. Yun pala mabasa, pero iniwasan nila iyan. Kung tignan natin ang ginagamit, minsan gagamitin natin ang Juan Kapitulo ten, versikulo thirty, "Ako at ang Ama ay iisa." Nang sinabi ng Panginoong Hesus na ako at ang Ama ay iisa, ang sabi nila dito, eh, iisa ba sila sa pagiging Diyos? Ito ang paliwanag sa Bible scholars sa Barnes Notes, Notes on the New Testament, page two hundred ninety-three. Most of the Christian fathers understood them. John chapter ten verse thirty. However, as referring to the oneness or unity of nature between the Father and the Son. Oh, see? Kaya may talata tayong mabasa dahil gusto sila letra por letra sa Amplified Bible, John chapter ten verse thirty, na ang mabasa dito ay, I and the Father are one in essence and nature. So, malinaw yan. I and my Father are one in essence and nature. Ngayon, ang tanong niya tungkol sa Juan Kapitulo labing-siyam, versikulo uno hanggang tres. Ito ay palaging ginagamit din, hindi lang sa grupo ng Iglesia ni Cristo, kundi pati na sa mga balik Islam. Paano natin ipaliwanag itong mabasa sa Juan Kapitulo labing-siyam, versikulo uno hanggang tres? At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. Kaya, Kung ipinakilala ni Kristo ang Ama na isang Diyos na tunay, at kung ang aral ng simbahang Katoliko si Kristo ay Diyos, ilan na umano ang iisang Diyos? Yon. Pero ituloy lang natin, may iniwasan sila kasi diyan. Anong iniwasan nila diyan? Ituloy pagbasa. Ang, ma- ang mabasa na, at ito ang tunay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. At siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesu Kristo. So, ano ang mabasa natin? Ang Ama lang ba ang dapat kilalanin batay sa Juan Kapitulo labing-siyete, versikulo uno hanggang tres? May karugtong. At ang karugtong niyan ay iniiwasan nila. So, kung ang Ama ay pinakilala mismo ng ating Panginoong Hesus, Juan Kapitulo uno, versikulo labing-walo, di, di natin makalimutan na ang Ama nagpakilala sa kanyang anak. Hebreo uno otso, bro.
Ngunit tungkol sa anak ay sinabi niya, ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailan paman. Ikaw ay maghaharing may katarungan.
O, see? Na, napakalinaw yan. So, ang tanong, kung si Kristo ay Diyos, kung ang Ama ay Diyos, kung ang Espiritu ay Diyos, ilan ang Diyos? Walang pagkakaiba yan, kapatid. Ang Visayas ba ay Philippines? Yes, Philippines. Ang Luzon ba ay Philippines? Yes, Philippines. Ang Mindanao ba ay Philippines? Yes, Philippines. Ilan ang Philippines? Isa lang. Yung katanungan mo sa Juan labing-siyete, uh, uno tres, paano yun sasagutin? Dahil madalas yan ginagamit ng I N C. No? Pakibasa muna, Brad Jando, sa Juan Kapitulo muli, labing-siyete, uno tres.
Pagkasabi ni Jesus ng mga ito, tumingala siya sa langit at kanyang sinabi, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang luwalhatiin ka niya. Sapagkat binigyan mo siya ng kapangyarihan sa lahat ng tao upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ng lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila na iisang tunay na Diyos at si Hesu Kristo na iyong isinugo.
Okay. So, yun. Malaking problema kasi nila sa salitang iisa. No? Paano natin yan sasagutin? Yung salitang iisa, uh, only one God. Kaya ang tanong nila sa cross-examination, kung si Kristo ay Diyos at kung ang Ama ay Diyos, ilan ang iisang Diyos ninyo?
So, napakalaki talaga ang problema nila. Ang tanong, yun po bang salitang iisa, only, no exemption, wala na ba talaga yung kasama? Gamitin natin ang talata, Brad Jando, uh, pakibasa sa Genesis Kapitulo siyete, versikulo twenty-three, Genesis seven twenty-three sa New Jerusalem Bible.
Every living thing on the face of the earth was wiped out. People, animals, creeping things, and birds. They were wiped off the earth, and only Noah was left, and those with him in the ark.
Okay, so malinaw ha. Itong talatang ito na binasa ni Brad Jando sa Genesis Kapitulo siyete, versikulo twenty-three, napakalinaw na ginamit niya, only Noah was left and those with him in the ark. So, napaka-parallel talaga ito sa Juan seventeen three. Only true God. May karugtong. And Jesus Christ. Sa case ni Noah, malinaw ang naunang konteksto, only was left. Sa Tagalog, natira o nakaligtas. Pero may ipatuloy natin sa dulong konteksto. Kaya may tinatawag na conjunction. Ano yung conjunction? And. Yung only was left, hindi lang kay si Noah lang ang tumutukoy, kundi may kasama siya, yung pamilya ni Noah. Only was left na nakaligtas sa baha. No? Kaya, uh, itong talatang ito, very related talaga sa talatang ginagamit nila, Juan seventeen one uh, three, no?
Brad Wendell,
Oh, uh, oh yes.
kaya kahit may ipalapo sa ano, sa singko, diyon sila mabubuking sa singko.
Oo, oo, oo.
Pero talata singko, one seventeen singko, diyan sila mabubuking na si Kristo nag-exist na wala pa na, hindi pa nanilikha ang sanlibutan.
Mm-mm, yes, yes. At uh, hindi lang yan.
Uh, Brother Wendell, ito Brother Wendell, oh, mas matibay to na ano na pambigay na sagot.
Yes.
Ayan oh. Ayon sa sa Jude chapter one verse four, for some godless people have slipped in unnoticed among us. Persons who distort the message about the grace of our God in order to excuse their immoral ways and who reject Jesus Christ, our only Master and Lord. So, kung ating tatanggapin yung kanilang unawa sa term only, lilitaw ang Ama, hindi na Master, hindi na Lord.
And then, and then Lord.
Oh, 'yon. 'Yon ang problema nila, uh, Brad Jando. Pag literal talaga, hindi lang 'yan. Kahit basahin mo ang uh, tinatawag niyo American Bible sa naturang salin. So, diyan pa lang, Brad Jando, butata na sila.
Then, mag-ingat tayo, brother, yung Juan eight forty, pag Iglesia ni Cristo ang magbasa, dagdagan nila ng lamang kahit walang lamang.
Oo, yung only.
Oh. Kay ako, oh, dagdagan nilang lamang only, kahit walang babasang only, lamang, dagdagan nila.
Dagdagan nila ng only.
Mag-ingat po tayo.
Sige po, um, maraming salamat po sa lahat. And then isa po akong ano, taga-subaybay kay Father Darwin Gitgano, and then isa po isa din ako sa naging naging altar server sa National Shrine of the Sacred Heart of Jesus. So yun lang po. At maraming salamat. God bless sa inyo mga brothers. Maraming salamat po. Sana marami pa kayong matulungan ng ibang ibang sekta po na bumalik sa bumalik loob sa ating pananampalatayang Katoliko.